Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Yes, mga kanapoy. Magandang hapon sa inyo lahat. Uh, nagkaroon tayong problema ngayon. Hindi tayo makaalis dito sa Robinson Imus. Hindi natin akalain na uulan. Ang ganda ng panahon mula kaninang umaga hanggang kanina. Pag-alis ko, pag-alis ko ng, pag-alis ko ng alas tres. So, alas dos trenta yata yun. Hindi ko akala na ganun kainit eh. Biglang ulan. Pagtingin ko sa labas, nandun sa Robinson sa loob, Robinson Imus. Wala na lakas. Lakas na ulan, mga kanapoy. Kumukulog pa. <laughs> Ganun. Ah, yun, tambay ko yun dahil wala akong dalang kapote. Yung ulan pa naman ng kanapoy, tuloy-tuloy lang siya. Tuloy-tuloy lang yung ulan niya. Tapos eh, wala man lang hangin. Parang ulan talaga. Yung bagsak lang ng ulan na walang hangin. As in lang ulan, tubig lang talaga na ulan. Tingnan niyo. Tingnan niyo mga kanapoy. Yung ulan pa naman niya, smooth lang. Smooth lang yung ulan niya eh. Diba? Pero talagang yung ulan niya malakas eh. Nakakabahat eh. Ayun o. Tuloy-tuloy ang ulan, malakas. Kaya hindi ako makaalis dito sa Robinson uh, Imus. Ang lakas ng ulan, no. Wala kang kahangin-hangin yan, ha. As in, bagsak lang talaga ulan niya eh. Nakikita yung mga puno, yung mga dahon, di ba? Walang kagalaw-galaw. Talagang pino yung ulan niya, yung mga kanapoy. So, so kanina pala kanapoy, nag-upload ako kanina ng nakadalawa yata ako upload nun, o tatlo, mga kanapoy.
So, paki paki-follow naman po ako sa, sa mga kakilala nyo. Share nyo rin at siyempre kailangan ko yung subscriber nyo. Maraming maraming salamat sa inyo mga kanapoy sa sa panonood ng aking video. So pasensya na kayo, ang aking video, ang aking subscriber ay mababa pala kasi bago lang aking YouTube channel. Yun mga kanapoy. Yan mga kanapoy, medyo dito man tayo, tambay muna sa Robinson. Hintayin natin tumila yung ulan. Saka tayo uwi ng opisina. Wala tayong magagawa eh. Hindi natin pwedeng lusungin ito, mababasa tayo eh. So hanggang dito na ating video mga kanapoy. Maraming salamat at magandang hapon sa inyong lahat. Goodbye!